Nandito ngayon tayo ngayon sa Pangasinan. Ipapakita ko sa inyo ang pinakamalaking farm ng eggplant. Dito tayo. Nakikita niyo po, sobrang lalaki ng eggplant po. Kakaiba. Tsaka kakaiba yung kulay, medyo dilaw siya na talong. Dito niyo lang makikita yan.
Oh, guniti. Kay
Dito tayo, papasok tayo. Dahan-dahan ang pagpasok kasi merong maliliit pa na tanim. Nandito na ako ngayon sa kalagitnaan ng taniman. Itong mga talong na ito, kung nakikita niyo po, ito, nakikita niyo po ito. Mangga ito, mangga. <laughs> Hindi ito talong, mangga ito.
Di, pipino. Pipino yan.
Doon, ha? Kunyari
Pipino yan, Nay, di ba?
Okay?
Yung hinawakan niya.
Nakikita niyo po, kakaiba yung talong kasi hindi kulay violet, kulay yellow yung talong dito. Dito lang makikita yan. Okay? Ipapakita ko ngayon sa iyo kung paano magpitas. Tayo. Kung nakikita niyo po yung ibang tanim na yan, medyo kulay brown na yung puno niya. Kasi 5 years nang namumuhay yan. Diba? Yung iba naman na medyo ganito pa ang tingkad ng dahon, mga 3 years and a half. Pag umabot na siya ng 10 taon, magiging ganito na siya.
Doon daw banda.
Pag 10 taon na ang mangyayari sa kanya, ito na siya. Makikita mo siya, patay na patay na talaga siya.
At pwede mo gawing kape.
Oo.
Yung dahon.
Yung dahon na ito, Nilalaga ito.
Tsaa.
At ginagawang tsaa.
Doon daw.
Pasok tayo. Dito, iganon mo. Ipapakita ko sa inyo kung gaano kalawak tong farm na to. Pasunod ka sa akin dapat kasi ipakita ko sa kung gaano kalawak ang ektaryang ito.
Oh, sige.
Dito. Kung nakikita nyo, mga almost sa sobrang laki, nahirapan ka na sa pag-ikot sa talungan na ito. Nandito na ako sa kalagitnaan pero sobrang lawak pa rin niya. Di ba? Kung nakikita mo, ganyan ang hanap buhay dito sa Pangasinan. Dito sila kumikita ng milyon-milyon at dinideliver pa, ina-export pa sa ibang bansa. Ito mga tanim na ito. Kung pag nag-harvest sila ng ganito, mga 2 buwan nilang in-harvest itong talungan na ito para i-deliver doon sa ibang bansa.
In-export.
Canada, UK.
Maniniwala na sana ako. May turo dun eh. Nasaan ka na doon?
Okay.
At Switzerland.
Ito yung pinaka main niya na ano. Kung makikita niyo po na sobrang kinis na hindi talaga siya tinatamaan ng uod. Kasi punong-puno ng fertilizer to. Yun nga lang, na fertilizer scam tayo.
<laughs> Doon daw.
Cut mo na, i-cut.
Cut.
Eh, paano itong post?